So ayun mga kaamigs, oh. Nagkagulo na naman, bibiyahe na naman kami mga kaamigs. Ayan, oh. Ayos na naman kami ng mga gamit mga kaamigs. Ayan, oh. Yung mga kasama ko. Oh, Kadya. Assalamualaikum. Ayan. <laughs>
How people culture.
Meron na naman ang mga ano namin na gamit la. So babay muna ano, babay muna Jeddah. Mag-Riyadh muna kami.
Faisal bhai.
So ayun mga kamigs, oh. Biyahe na naman mga kamigs.
Sketch பேனா.
Babay muna ano Jeddah. Hindi man lang nakagala dito sa Jeddah. Umalis na kaagad. Mga ano lang kami dito, 3 linggo lang. Tapos balik na naman sa Riyadh mga kamigs. So ito yung mga kasama ko, oh. Ayan. Ayan mga kamigs, nasa airport na kami mga kamigs.
கூலான area என்ன பாய்?
Pababa na kami ngayon.
கூலான Area அது. எப்பவுமே நீ jacket போட்டுட்டு தான் இருக்கணும். Jacket ஊட்டி மாதிரி.
ஊட்டி மாதிரி.
கூலான area.
Baba na kami sa airport.
போன வெள்ளி வேலைக்கிழமை தான் நான் வந்து
Dito na kami sa airport mga kaamigs. Ayan, papasok na kami.
உள்ள மேலே.
Ayan, airport. Ayan. Ayan. Dito na kami sa airport. Pasok na kami mga kamigs. Alam mo ba yung mga kamigs na kinancel na yung flight ko? Buti na lang, ano pala, pinuntahan ko yung office, hindi pala cancel. So, ganito ang gagawin natin. Nakapasok na ako mga kamigs. Hanapin ko na lang yung mga kasama ko. Buti na lang pinuntahan ko yung gate. Ay, yung ano, yung sa office nila. May oras pa tayo. May oras pa tayo na makahabol sa mga kasama natin. Kasi hindi cancel yung ticket ko. Tinawagan ko yung ship ko. Yan ang mahirap yan mga kamigs kung mahina-hina tayo. <laughs> Talagang ano, talagang maiwan tayo. So ayan, naantay natin yung mga kasama natin. Hahanapin natin. So ayun mga kamigs.
Natin ang gate. Ano to? Zone 3.
حضرات السادة المسافرين، هذا الإعلان لضيوفنا الكرام المسافرين على متن رحلة الخطوط السعودية SV 1250 إلى القصيم للصعود إلى الطائرة. يرجى من جميع الركاب التوجه فورا للصعود إلى الطائرة من خلال البوابة رقم A15B. وشكرا.
Ladies and gentlemen, this is a boarding announcement for passengers flying on Saudia flight SV1250 to Qassim. We would now like to invite all passengers to board the aircraft through gate A15B. Thank you.
Sandali lang mga kamigs, hanapin natin. So yun mga kamigs, dito na yung mga kasama natin. Kasama na natin mga kamigs yan. Yan, Faisal. Faisal. <laughs> Like this. <laughs> Ayun. Ayun mga kamigs, dito na. Akala ko kasi cancel yung flight ko. So yun. Ito naman tayo sa loob ngayon, mga kamigs. Ayan. Ayan mga plano. Oh. So yan mga kamigs, dito na tayo sa ano, sa loob.
عليكم السلام.
You see
48 F here.
So dito mga kamigs. Hindi lang. So ayun, nahiwalay tayo sa mga kasama natin. Nahiwalay tayo. Ako lang mag-isa dito. Nalit na kasi ako. So ayun, dito sa aeroplano tayo mga kamigs. Bye-bye muna. Labas na kami. So ayun, nandito na kami sa ano, sa Riyadh mga kamigs. Ayan, bababa na kami. So sasakay pa ng bus. Hintayin ko yung mga kasama ko. Sasakay ng bus. So ayan mga kamigs, yan ang sinasakyan namin. Ayan, sa baba. Ayan, bus. Faisal. <laughs> Ay, inside the bus, come. So yun mga kamigs, Riyadh na naman kami. Ayun. Ito yung mga kasama ko. Ayan. Yung mga kasama ko. Kaya uwi na kami. Riyadh na naman mga kamigs. Yun. Yun mga kamigs, ito pa yung mahirap yan mga kamigs, ano. Iwan namin, di namin alam kung saan, anong location kami, magtaxi daw kami doon. So, di namin alam. Faisal, ha? <laughs> Malo ma? Mapi malo ma?
مين هذا؟
Vlog. Di namin alam mga kamigs kung saan tong location na binigay sa amin. So, ayun. Tayo natin mga kamigs. Tataxi kami. So, bye-bye muna. Hanap kami ng taxi.
பண்ணிட்டு മനസ്സിലാവില്ല നമുക്ക്.
ஆ. போன வாரம் வந்தோமே.
നമുക്കെന്നെ தெரியுന്നില്ല ഇതെങ്ങനെ.
மறக்காவா?
ഫുള്ള് പ്രൊജക്റ്റാണ്.
மறக்காம தான் இருக்கு பார்க்க.
ഈ അണ്ടർ പാസ് ഒക്കെ ഇതൊക്കെ ഇപ്പോൾ ഓപ്പൺ ആക്കിയതാണ്. ഇതാദ്യം ഒരു 4 മാസമായി.
So ayan mga kamigs, dito kami sa ano, hotel. Ano to? Why like that?
Go to up.
Wala, to.
Two people in stay.
No good.
No, this one here, no smoking.
Ah, no good this one. Only.
No. This one, Rafi, Mujib, three people inside. Two tabak inside. Good. Okay.
Nepali? Nepali है ना?
Maple नहीं, वो Pilipini.
Filipini?
Pilipini. The Maple नहीं.
Nepali kam. Okay.